Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it.
So, ayun guys. Punta tayo ngayon ng Mandaluyong, maglaro din ng basketball, pampapawis. Nako!
Five minutes later.
So, andito na kami guys.
Bahala ka sa buhay mo.
Sir, bayad na lang ako. Para tapos na. Salamat.
Six and a half hours later.
Sticker. Salamat. YouTube. Mga kamote talaga. Binangga. Paano yan, sir?
Layo-layo ko. Nabot mo. Oh. Kaya mo oh. Dapat nagpahinga ka kasi. Antok na antok ka eh. Oh, ano pa ano yan oh? Guys, kitang-kita naman. Ang layong yung likod natin. Hindi ko alam kung anong gagawin dito ni Kuya. Oh, ang laki oh. Gas-gas yan, boss.
Sir, magandang gabi. Down down sa picture sir, tabi na muna natin ha, para hindi na tayo mag-cause ng traffic.
Sige, tabi niyo muna, sir.
Na, picture ko lang, picture ko lang. Huwag mo na muna gagalaw.
Picture muna, sir. Picture muna.
Na-picturean niyo na ba yan?
Ay, tabi niyo na, sir. Kung
Tabi na muna natin.
Saan natin tabi doon? Gilid.
Ano, pag-usapan niyo na lang, para ano.
mag-usap na lang kayo, sir.
Ikaw.
Kaysa naman pupunta pa kayo ng traffic bureau, matatagalan tayo doon.
Kasi, press lang kayo matitikitan din doon. Ganun din yan. Pagka-sunduan niyo na lang,
Pag-usapan niyo na lang.
Ito lang naman tama yan eh.
Mag-usap kayo. Mag-usap, pag-usapan niyo na lang. Wala naman masyadong ano eh.
wala ganong basag na.
Oo. Gas-gas.
At saka ito sir, doon mo ano. Nakaangat to dito eh.
Ano, pag-usapan niyo na ako. Ano tayo, anong ano mo? Kasi pre-press tayo maabala rito.
Oo.
Tayo ng traffic bureau, hanapan kayo ng mga ano, wala
Pang...
Ikaw sir, estimate mo, mag estimate mo magkano ano mo dyan?
rin.
Ito sa pagdating sa traffic bureau, hindi hindi papakawalan yan hangga't di ka nakakabayad sa kanya.
Sir, yun, wala.
Ganun din yun.
Ako kasi sir, na, alam ko, tiyuhin ko nag-taxi, naintindihan kita. Kaya yung ano ko sa iyo, ito na lang pang sticker. Ang sticker kasi papagawa mo pa yon. Di, depende pa sa sukat. Ito, sticker ko din to. Ito, papaayos ko pa to. Kasi, ayan o, nakalapat na sir oh. Tingnan naman sa kabila, ang layo niyan.
Oo.
Sabi ko, oo nga. Eh, ayusin nyo na kasi, ay, napakabait na nga ni sir eh. Kumbaga, naiintindihan ka niya eh. Ulit lang, sir.
Ha? Kulang pa pang sticker ko yan, sir. Naintindihan kita, siyempre, maliit lang din kita ng taxi.
Kaya motor lang yan eh. Kung sa kotse, mababa niyan.
Ito lang, oh.
Tatlong libo, limang libo yan.
Pero di ka nakainom, sir. Sigurado?
Hindi naman ako uminom.
Pero nakakatulog ka.
Ano nangyari tayo? Pagod lang, pagod.
Magkano? Ha?
Sanda. Magkano yun, sir?
Grabe naman yun, sir.
two hundred?
Hindi na kayanin, sir, one hundred.
Ha? Ay!
Sobra na yun, sir. Magkano kaya mo? Pinakalas. Pero sigurado ka hindi ka nakainom.
Dagdagan mo na lang.
Ha?
Sir, hindi, hindi ako nakainom. Tatlong araw ka na bumibiyahe, wala kang kinita.
Eh, nakakabala din tayo sa kanila. Marami din silang iayusin na trapiko.
Ah, may, may operation pa kami.
Oo. Oh. Paano papagawa to, sir, oh?
Ah, sir, ayaw nyo magpa-police report? Kasi meron kaming tatak.
Ano?
Okay lang.
Sige, sir, sa'yo na yan. Naawa na ako sa'yo. Okay na yan. Ingat na lang kayo, sir. Lugi pa ako, sir. Ingat kayo, sir.
Salamat na, mabait yung pag ganyan, pagka ganyan na ayaw mo naman ano, huwag ka na lang magmaneho. Araw-araw ka bumabiyahe, wala ka namang kinikita, di ba? Maghanap ka na lang ng ibang mapagkakitaan na ano. O kaya kung babiyahe ka, ano, ingat lang. Kasi kagaya niya, no? Na mabait lang yung uh, dali mo. Sige, sir.
Sige, okay lang, yan.
Okay lang.
Kawawa naman eh. Parang naawa ako kasi parang lasing kasi.
Marami. Ah, sir, mga ano na kami si...
Ah, sige, sir, salamat. Salamat, salamat. Pasensya na, nabala tuloy kayo.
Okay lang, sir, okay lang.
So, ayun guys, hindi na lang natin pinabayad si kuya. Sawang-awa naman ako. Parang lasing na hindi ko maintindihan. Shit, pauwi na lang. Nadi nabundol pa tayo sa likod. Ay, nako. So, eh, tulong na lang natin yun sa kanya guys, yung ano, babayad niya. Kasi parang wala din naman siyang pera, walang kita. Ang inaano ko lang kasi para siyang lasing.
So ayun guys, kahit anong ingat natin, yung mga kasamahan talaga natin hindi nag-iingat. Kaya ayun, doble ingat.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this.